So natay mga ka-idol diya. So condolence dahil sa pamilya katong O F W na namatay na hmm, gikan daw siya sa Japan to siya gikan guys, tapos uh, Japan to Manila and then Manila to Cebu. Tapos nisakay din siya bus, uh, Cebu to Dumaguite. So didto siya nawalag kinabuhi guys sa kuan sa bus. So, kaluoy taon sa pamilya. So sakripisyo sa mga O F W, ayan. I hope natagaan niyo pagtagad ang mga O F W kay wa ta kabalo sa ilang pag-uli, kung sigurado ba kay ilang pag-uli, kung safety ba ka. Trending ni karon guys ka, mga ka-idol. So pag-open ako sa mga Facebook kahapon, nato karon mo po ng trending guys. So luoy kayo, namatay siya guys sa kuan diara sa bus, nagsuka kuno siya. So nakita na ko na kahapon guys. So mga mga anak, mga ginikanan, mga pamilya, tawagin ninyo yung mga yung mga inahan o amahan kung naa sa gawas man. Eh di man ito mabaw ang panahon kung kanus-a sila mawala. Para karon grabe ilang sakripisyo ng inahan na trabaho sa gawas, pero kalit lang uh, nawala. So I hope uh, condolence tayo sa pamilya sa maong ano, namatyan. Luoy kayo guys, niuli siya nga wa gyud kaabot sa ilang balay. Duol na unta, hapit na, pero wa pa gyud kaabot. So ayan, kung namoy mga mga pamilya sa gawas, so tawagin ninyo, kumusta kung okay ba sila, kung dili ba okay. Kay luoy kayo para karon sa nahitabo sa O F W nga mama na namatay taon diara sa bus. So wala pa ko kakansama kung unsay gid ang dahilan gid nga namatay. So condolence to the family nga nahitabo ani. So mao ra mga ka-idol. So akong kuan balita mo ni karon ang bagong trending karon sa Facebook. Ayan, I hope mga O F W, ayan, laban lang hanggat kaya pa. So luoy taon kaya mo ang pamilya, ang maong inahan. Eh, pauli taon gikan sa Japan, eh, paingon sa Manila, Manila to Cebu, na Cebu to Dumaguite nagbus siya. So Wala na taon, makaabot silang balay, kaluoy taon. So ayan mga O F W, sakripisyo lang gyud, laban lang gyud. So mao to mga ka-idol akong balita sa inyo guys. Uh, mga ka-idol, luoy kaayo. So nakita na ko ni sa maong Facebook. Mao ni karon maong trending karon guys sa maong panghitabo. So mga kamatayon di gyud mahibaw to kung basta mawala. So be ready lang gyud ta sa atong kaugalingon. So mao to mga ka-idol. God bless, amping mo tanan, lalo na sa itong mga O F W gikan sa gawas. Bye. God bless mga ka-idol.